Magandang umaga sa inyo ng ano, ng Linggo. Petsa twenty-nine ng September. Tara, panoorin nyo akong magbalat ng papaya para may gulay ako. Ayan o. Oh, ganyan lang ang pagbalat ng papaya. Tatandaan lang ninyo yung ano. Yun, may pakaway-kaway pa yung aking anak. Ano. Marami po kasing papaya dito. Gulay tayo ng papaya. Para masarap. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga YouTuber na puro edit. Tayo walang edit. Hindi tayo marunong mag-edit nun. Kaya ano na lang, ganito na lang ang buhay. Simpleng ulam. Talas ang kutsilyo ko ah. Hmm.
Parang mangga.
Para mangga daw sabi ng anak ko. Anak kong bunso. Hindi nagbabasa. Tamad magbasa. Gagataan ko po ito mamaya. Kaya lang hindi ninyo makikita ang paggata. Bagay, alam naman ninyo mangyayari na pag nagata na. Alam naman ninyo kung anong mangyayari dito pag yung binabalatan, siyempre gugulayin. Ano po? Ganyan lang ang buhay. Ito ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Yan o. Oh, tama, pag tinamaan ng angguhit. Oh, ha? Ay, baluktot oh. Hmm. Kandudugo. Ayan oh.
Natanggalin yung mga maliliit.
Hmm. Ganyan. Hmm. Kailangan na nasa tamang proseso ang paggagayat, pagkukuha ng ano, ng yung makikita yung guhit ninyo para hindi mahirap magtanggal ng lagay ng buto. Ayun oh, yung tinatanggal oh. Oo, madali lang kasi walang hukay. Walang hukay yan pag tina tumama yung inyong ano, yung gano'n oh, yung may guhit na yun oh.
Ano. Wala pong magulay. Sabi ng asawa ko, binigyan akong isang daan. Maghapon na, ah, ano na raw yun, hanggang tanghali na. Ah, hanggang hapon ang ulam at saka kan, bigas. Kaya tayo magugulay. Tayo magtitipid. Kaya tayo magugulay ng ano, ng papaya. Hmm, panay ang kaway. Yan po. Ito lang ang buhay talaga ni Alfredo Lacerna Vlog. Sabi nila, ano, eh, sino magiging bida? Siyempre, ako magiging bida sa aking video. Bukod tanging ako laang. Bukod tanging ako lang. Ang ano, ang makikita nyo sa video. Psst! Diyan ka pa iihi eh. Binubuhusan ko nga iihi dyan eh. Targeting kita eh. Yan po, i-upload ko na yan mamaya. Pag yung ano na, pag tumigil na yan, natigil na lang po bigla yan. Hindi man mahaba yan. Swerte na pag ako'y naka ten minutes sa, sa kamerang yan. Sa cellphone na yan. Sira na po pati yan. Swerte na ako'y maka ano dyan, maka ten minutes ang video. Hmm. Hmm. Kinuha ko po yung maliliit. Maliliit na papaya. Hmm, yan. Hmm. Para ano, sayang naman kasi pag yung itatapon lang, hindi mo makukuha. Lumapit ka talaga dyan sa camera ha. Tayo magugulay. Magugulay tayo ng papaya. Samahan niyo ako magbalat ng papaya ha. Sakit ng kamay ko ha. Sariwa-sariwa yung papaya oh.
Paborito ko yan.
Hmm. Paborito daw ng anak ko. Hindi naman kinakain. May paborito pang nalalaman. Dali lang naman magkuha ng papaya, magbalat. Hmm.
Bilis ko magbabalat ng papaya, no? Oo. Mm, ha? Ganun lang. Mm, di ba? Ganun lang. Ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis magtanggal ng mm. Ah, palakpak pa. Mm. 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 Siyempre, gagata natin yan.
Ano kaya to?
Tato yan. Tato nung ano ko yan. May ano yan, may sentimental value yan. Hindi basta-basta nakalagay yan dyan.
Ah,
Eh, hindi basta-basta yan nakalagay dyan. Maraming kwento yan. Hindi ako magpapatato ng walang kwento. Daw? Ang ano na yan? No, mahaba na. Tapos na. Yan po. Oh. Ito yung magbabalat ng gulay. Hmm. Yan. Hindi pa. Pwede pa. Pwede pa yan. Hindi pa siya ano. Pag namatay na yan, mamatay po yan. Kusa. Namamatay kusa yan.
not cold.
Anong yan? Ang cellphone na yan.
Ice box.
Namamatay po kusa yan. Eh. Marami pong salamat sa inyo. At yan ang alam ko lamang na video. Gusto yung makita ng pagbabalat ng papaya. Ganito lang. Dito lang nyo makikita sa channel ni Alfredo Lacerna Vlog kung paano magbalat ng papaya mano-mano. Ayan o. Oh. Hmm.
Hmm.